At sa sobrang kalinisan. Kaya, ayan. Ayan si nanay ulit. Diba? Wala siyang ginawa kundi pagandahin at linisin ang mga paligid sa loob ng kantin. Ayan. So, si nanay na ang the best. The best nanay and the best. Ayan, tapos si nanay naglilinis. Ayan. Diba? Alam mo guys, kung may
Siyang trabaho,
kung may ano lang, kung may mga award winning dito <laughs> sa mga ganito, si nanay ang unang mabibigyan ng award dahil sa kasipagan at sa sobrang kalinisan. Kaya, ayan. Ayan si nanay ulit. Diba? Wala siyang ginawa kundi pagandahin at linisin ang mga paligid sa loob ng kantin. Ayan. So, si nanay na ang the best. The best nanay and the best pa sa kalinisan. Oh. Ayan. Ayan, may pumasok. Kalilinis lang ni nanay doon. <laughs> Tingnan mo naman, nagputik na naman si Boy Scout. <laughs> Diyos ko po. Paano si nanay makakatapos sa kakalinis dyan?
Kaunti na lang, pero mamaya may papasok na naman. Putik na naman.
Ayan na naman.
Diba?
Sila, nadaan na naman ng isa.
Ayan, may dumaan na naman. Oh, <laughs> ang putik na naman.
Tika na naman.
Paano matatapos si nanay? Kung maya-maya may dadaan.
Hello guys, welcome to my vlog.
Maputik. Ayan. Ayan si Boy Scout.
Tapak ng tapak.
Diyos ko, nanay. Lalo na umulan.
Oo.
So, ayan. Tapos na. O, diba? Kailangan pakuskusin ni nanay yan.
Kailangan kuskusin ko, ma, para malinis.
Tingnan mo yan. Oh. Diyos ko.
Patuyo lang po.
Sa sobrang sipag, wala nang paglagyan si nanay.
Kaya ito na lang ang kanya gawain.
Kaya nga, finished product na ni nanay.
Welcome to the
Finished product, kaya lang, ayan, may papasok na naman. Magpuputik na naman.
Punasan niyo yung mga paa nyo. Yan.
Ayan. Fine.
Hindi na ako nakapaglinis ng paa.